Ayan, dalaw muna kami dito sa aming tatang. Ayan, dito nakalibing yung tatang ko. Ayan, kahit na tapos na yung mga undas, marami pa ring dumadalaw. Gabi na kami nakapunta. At eto, nung pagkayari naming maglibot-libot nung hapon, ayan, bago mag-undas yan, marami na ring dumadalaw-dalaw.
Pupunta dito.
Ayan, nakita nyo naman mga lalabs.
Ah, ano ba yung bulaklak?
Napakarami ding ano dito, nagpupunta. Nung maga po yan, bago mag-undas, tiningnan ko kung malinis ba yung kanyang lapida.
Tara na.
At eto naman ay palabas na, marami na ditong bantay.
Ah.
May mga pulis po dito sa Glory to Heaven. May mga security guard, ayan, for safety. Ayan, nakalagay po dyan, may arko. Glory to Heaven po yan mga lalabs. Ito po ay palabas na pagkayari naming mag-check nung umaga. <laughs> Umaga yata ito or hapon na. Sa dami naming inikutan. Ayan, nakalagay Glory to Heaven Memorial Garden. Ayan nga po pala yung mga ginaya ko sa kanila bago kami nagpunta doon sa sementeryo. Ayan po yung mga binili kong bulaklak na in-arrange-arrange ko na. Ayan. At eto nga po pala yung mga ginaya kong mga bulaklak. Ayan, fresh na napitas ko. At eto, binili ko mga lalabs. Ayan, yung mga pinitas ko, hahaluan ko siya. Ayan na nga po, dahil sa hinaluan ko ng mga tanim ko sa likod. Ayan po, na-arrange ko na po siya isa-isa. Yan po ay dadalhin ko sa aking tatay at sa nanay ko, sa bayaw ko. Ayan. At yung isa, iniwan ko sa amin dahil may ugat siya, gusto ko siya itanim. Di ko lang alam kung mabubuhay po siya. Kasi gandang-ganda po ako sa mga bulaklak na ito. At sayang lang hindi ako nakapag-iwan din ng puti. Parang gusto ko rin ng puti. Di ko alam kung mabubuhay ko sila. Ayan na nga po at natapos ko na. Ready na sa pagdadala sa aking tatay at nanay itong mga bulaklak na ginawa ko at pinili. At ayan na nga po, nilagay ko na po dyan sa tatay ko yung bulaklak kong ginawa. Ayan.
Video natin.
At nilagyan ko din siya ng fresh. At dito naman ay sa libingan naman ng aking nanay at mga bayaw.
Ayun.
Ayan.
Ay.
Bago ka na pa ng cellphone, no?
Ay. Tama natin. Ay.
Mama mo ba yan?
Oo.
Sa'yo?
Ayun. Ay, sa akin.
Samsung, no? Yan ba yan, Samsung?
Ayun.
Yun na.
Pinalitan ko ng ano, back case.
At ayan ang aking mister. Siyempre, tamang taga-video lang ako sa mga aking mga anak, pamangkin. Ayan, mga pamangkin ko yan, mga lalabs. At ayan yung bebe ko, yung mister ko.
Tama. <laughs> Kita ko naman.
Ian!
Dito isang picture.
Sino yan? Ay.
Ikaw na lang yung maganda.
Mag-picture kayo dyan, oh, bababa. Yung nandun sa taas ang mag-picture.
Ayun, nasa taas ang mag-picture.
Ba't ba naka... Magaganda kong pamangkin, oh.
Yung pamangkin mo mga artista. Ayan, mga artistahin.
Oh. Kaway-kaway.
Oh, yung mga pamangkin mong artistahin. Oh, ikaw.
Wala nang beauty.
<laughs>
Wala na, papaedad na.
Ang ganda ng case mo ah.
Mura lang yan.
Babawasan ng beauty.
Mura lang, mura.
Tinulungan mo ako para alam ko yung pag-akyat.
At dito, inabutan na po kami ng gabi.
Ayos mo nang lagay, yung maganda din ay nakakain doon. Lagay mo rin sa kandila ni Mami, oh. Dito na lang. Tapos na yan. Ganyan, ganyan. Kaya mamaya kay Mami ka dito.
Mm. Mm. <laughs> Ito, cellphone din eh, oh.
Wala ako ng power.
At ayan, kinadkad na rin po yung mga bulaklak dyan sa ibabaw ng puntod ng aking nanay at bayaw at apo.
Iya, maluwag na yung dati.
Tara na! Ay, huwag mo ko apurahin. Nandito pa sila. Wait lang.
Mas malinaw to kapag ano. Optic ah.
At ayan, dito naman ang libingan ng aking bayaw. Ayan, syempre, dinalaw na rin namin yan at nilinis at ayan yung mister ko. At sinulatan na rin po yan ng aking anak, niletteringan niya na rin po yan. At ayan, dinala na rin namin ng bulaklak. At syempre, di na namin nailagay yung mga birthday kasi po sa susunod na lang pag may pagkakataon, kaya pangalan na lang.
Wait! Ibon? Dito nyo dito. Ma!
Ay, nilipad yung payong. Nilipad yung payong natin. <laughs> Napakahangin po kasi mahapon na mahangin. Ito sa mga lola-lola. Tara, punta tayo dun sa lolo.
Iwanan ko na lang isa.
Patupi mo pa yung Justin para matandaan ko kung saan. Ayan eh, dito yan eh, dire-diretso lang oh. Dito tayo. At dito sa Bayaw Unyo ko naman, ayan. Pinasyalan na rin namin siya nung sumunod na mga araw. Pati sabay na rin sa mga lola namin. Sa aking bayaw.
Skibidi toilet. Skibidi. Skibidi.
At nung sa mga sumunod na araw, ayan, pinasyalan na rin namin ang aking bayaw, Carly.
Carlin.
Sabi ko na na eh. Sabi ko na.
Ito yung sasabi ko sa'yo, mama.
Oh. Overload. Ba't pinano mo yung kandila doon? At sa dami naming inikutan, ayan, bumalik na ulit kami dito sa aking tatay at dito na kami inabot ulit ng gabi. Ayan. Ayun yung mga, ano, ang dami pa rin nagpupunta kahit tapos na yung undas. Ayan, marami pa rin po naglilibot. Siyempre, mahalaga na nalilibot pa rin natin ang ating mahal sa buhay kahit namayapa na sila, di ba? Nakakalungkot naman yung iba nakikita ko, talaga namang maitim na maitim na hindi na talaga nadadalaw ng mga pamilya nila. Ayan, at kinutkot na nga po namin yung ibang kandila dyan para mabawasan naman yung nakapakat dyan at mapalitan po ulit ng bago. At ayan, syempre kahit paano medyo malinis na, nakikita na ulit yung pangalan. At tingnan po natin itong aking dinalang bulaklak at saka halaman. Ayan.
Ayan, yung dinala kong halaman. Buhay na buhay na yan bago ko dalhin mga lalabs. Para sa kanya yan, para magbulaklak naman bonggambilya.